Magandang balita po sa ating mga minamahal na mga O F W dito po sa buong United Arab Emirates. Dahil ito po ay para po sa ating mga kababayan na meron pong tinatawag na pagtakas sa kanilang mga amo, overstay fine, or tinatawag din po nating absconding cases. Dahil ito na po ang inyong pagkakataon na ayusin ang lahat ng mga problema na yan sa tulong po ng Q S M Documents Clearing Services na matatagpuan nyo lamang po sa loob mismo ng Tasheel Main Branch. At ang pinakamaganda pa rito sa Q S M Documents Clearing Services ay kahit nasaan kang sulok ng United Arab Emirates ay maaayos nila ang inyong mga problema sa inyong mga dokumento patungkol sa pagtakas sa inyong mga amo, absconding cases, or tinatawag nating overstay fine. Thank you. At kung natatakot ka sa iyong pag-aayos ng mga papeles, huwag ka mag-alala dahil sila po mismo ay nag-ooperate dito sa loob ng government services. Ito rin ay magandang pagkakataon sa ating mga kababayan na meron pong tinatawag na labor ban upang nang sa ganon ay muling makapagtrabaho sa ating mahal na bansa dito sa United Arab Emirates. Napakaraming pwede maging tulong sa inyo na serbisyo mula po dito sa Q S M Documents Clearing Services at ilan sa mga ito ay nandito. Sa iba pa pong mga impormasyon, maaari kayo makipag-usap sa kanila gamit ito at ito. Muli, ang kanila pong location ay matatagpuan sila mismo dito po sa loob ng Tasheel Main Branch. Ito po ulit ang inyong abang lingkod, Mira Bulakenya, at itong ating good news ngayong araw. Bye!